Kamusta po kayo? Uh, welcome po to my another video. Then, uh, magpapatuloy tayo sa yung mga payo ng ating Panginoon sa mga kabataan. So, part two. Ito yung part two niya. So, nasa verses uh, eleven hanggang eighteen sa ikatatlo ng Kawikaan, verses eleven hanggang eighteen. Ito po yun. Aking anak, ang saway ni Yahweh ay huwag mong mamaliitin, at ang kanyang pagtutuwid ay huwag mong itakwil. Pagkat lahat ng mahal niya ay itinatama ng daan, tulad ng anak na minamahal, sinasaway ng magulang. Mapalad ang isang taong nakasumpong ng karunungan, at ang taong nagsisikap, unawa ay natatamo. Higit pa sa pilak ang pakinabang dito, at higit sa gintong lantay ang tubo nito. Sa alinmang alahas ay higit ang karunungan, at walang kayamanang dito ay maipapantay. Mahabang buhay ang dulot ng kaalaman, may taglay na kayamanan, at may bungang karangalan. Maaliwalas ang landas ng taong may kaalaman, at puno ng kapayapaan ang lahat niyang araw. Mapalad niya ang taong may taglay ng karunungan, para siyang punong kahoy na mabunga kailanman. So, napakagandang napakagandang Bible verse po. Ito po ay para talaga sa mga taong gustong sumunod sa ating Panginoong Hesus. So, ito yung sinabi niya dito. So, kung naalala nyo, uh, pagkat ang lahat niya'y, pagkat ang lahat ng mahal niya'y itinatama ng daan. So, yun po mga kapatid. Uh, tayo ay nagkakamali minsan, ngunit uh, ang Diyos ay gumagawa ng paraan upang tayo itama. So, yun yung mga panahon na sobrang ano tayo, mga, sobrang down tayo mga kapatid, sobrang nahihirapan tayo. So, yun yung panahon na kailangan natin ng Diyos. So, hindi lang yun mga kapatid. Pinaalam ng Diyos uh, na hindi tayo mabubuhay kung wala siya. So, kailangan natin siya mga kapatid. Yun nga, uh, yung mga taong uh, nadadapa. So, yun yung mga panahon na Yung isang tao ay nagkamali ng minsan, so itinatama ng Diyos yan, mga kapatid. So kailangan na po natin magpakumbaba sa lahat ng oras. So ito po ay mga ano po, uh, isang magagandang payo na galing sa ating Panginoong Hesus. So so siya yung ibig sabihin ng uh, banal na kasulatan na uh, yung karunungan. So noon, so wala pa siyang katawan nung kasama pa niya yung ama, yung ama. Siya ay espiritu ng karunungan. Siya yun, mga kapatid. Siya rin yung uh, unang linilikha ng, ng Diyos na Ama. Siya yung kasama niya nung bago palikhain ang buong daigdig. So mga kapatid, isa itong mag, magandang teksto talaga para sa ating lahat. At sama, sana may natutunan kayo sa binasa ko dito, mga kapatid. So hanggang sa muli at uh, kita-kita kita-kita tayo sa susunod kong video. So abangan niyo po. So, bye-bye.